Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Binibining Nicdao, ang inyong guro sa Araling Panlipunan ngayong araw. Ang ating tatalakayin ay tungkol sa pagtutulungan at pagkakaisa ng mga kasapi ng komunidad. Alam niyo ba na ang pagtutulungan ay simbolo ng pagkakaisa sa isang organisasyon o samahan? Maging sa ating pamilya man o sa ating komunidad, ito ang nagiging daan ng pagkakaisa ng mga naninirahan dito. Bilang bahagi ng ating komunidad, isa sa ating responsibilidad o tungkulin ang tumulong sa ibang tao. Higit nating maipapakita ang pagtutulungan lalo na sa panahon ng mga kalamidad tulad ng bagyo, lindol, baha, sunog, at iba pa. Ang mga taong naapektuhan ng mga kalamidad ay maaaring mawalan ng bahay, maging pagkain at mga damit. Ang simpleng paglilinis sa komunidad upang maiwasan ang mga sakit ay isang patunay ng pagtutulungan at pakikiisa. Maliit man o malaki ang maitutulong mo sa komunidad, ito ay mahalaga at malaking bagay na para sa lahat. Ngayon naman, magpapakita ako ng mga larawan. Tukuyin natin kung ito ba ay nagpapakita ng pagtulong sa ating komunidad. Para sa unang larawan, pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan. Ito ba ay nagpapakita ng pagtulong sa komunidad? Magaling! Ito ay nagpapakita ng pagtulong sa ating komunidad. Mapapanatili natin ang kalinisan at maiiwasan din natin ang anumang sakit. Ikalawa, pagtulong ng mga rescuer sa mga nasalanta ng kalamidad. Tama, ito ay nagpapakita ng pagtulong sa ating mga kapwa. Ikatlo, pakikibahagi sa mga community clean-up drive.
Tama! Kailangan nating tumulong sa paglilinis ng ating kalikasan o kapaligiran. Ang simpleng pagpupulot ng mga basura ay malaking bagay na para sa ating kalikasan. Ang sunod, pagtatapon ng basura sa ilog. Magaling! Ito ay hindi nagpapakita ng pagtulong sa komunidad. Bukod sa nagiging marumi ang mga anyong tubig natin, maaari ding mamatay ang ating mga isda. Ang huli naman ay ang tulong-tulong na pagpatay ng mga bumbero sa apoy. Tama! Ito ay nagpapakita ng pagtulong sa ating komunidad. Ngayon naman, tukuyin natin kung ang pahayag ay tama o mali. Una, ang pagtutulungan ay mahalaga sa pag-unlad ng komunidad. Magaling! Ang pahayag ay tama. Dalawa, huwag pakialaman ang ginagawang pagtatapon ng basura ng mga kapitbahay sa ilog. Magaling! Ang pahayag ay mali. Ikatlo, hayaan sa mga nakakatanda ang pagtulong sa komunidad. Ang pahayag ay mali. Kahit ikaw ay bata pa lamang, maaari ka nang tumulong sa ating komunidad. Ikaapat, may maitutulong din ang mga bata sa pag-unlad ng komunidad. Magaling! Ang pahayag ay tama. Ang simpleng pagtulong mo, katulad ng pagpupulot ng basura o pakikibahagi sa anumang proyekto ng komunidad, ay malaking tulong na sa ating lipunan. Ang huling pahayag, dapat nating makilala ang mga tao sa komunidad upang madali ang pagtutulungan. Magaling! Ang pahayag ay tama. Sa ganitong paraan, malalaman natin kung sino ang mga taong dapat nating tulungan at sino ang maaaring magbigay ng tulong sa marami. Salamat sa panonood, mga bata. Naway may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw. Hanggang sa muli!